Kay Lorenzo, shout out. Wala nang intro, wala nang outro. May pandesal si Kuya Lorenzo. <laughs> Kainan na naman. So, mga kayong bits natin dyan. Oh, abang-abang. Oh, kay Roger na oh. Kain na naman. Shout out kay Kuya Roger.
Happy birthday.
Ano bang meron? Oh, may birthday, may sopas.
Oo, ito.
Oh, parang di ko na naman yan malasahan ngayon ah. Ayun. Eh, dito kami ngayon sa trabaho, mga kayong bits natin dyan. So, sa ngayon is uh, halos natapos na yung mga ginawa. So, ano lang yan. Nag-refresh lang oh. Shout out kay Raniela. Andiyan na oh. So, pepper na. Dun sa mga, ay dun sa mga lagay ng mga condiments. Dun, dito sa gilid. Ayun, ah, uh, patuloy tayo mga kayumbit. So, so far na tap, na-refresh na namin yung mga ginagawa namin. Dito sa baba, dun sa taas. Ganun pa rin ang event. Isa pa rin. Isa lang pala yung ano. Oh, okay, dyan natin dyan. May sopas.
Ngayon na, Ryan. Ngayon na.
Ang sopas na hindi namin malasahan. <laughs> So, mm, yung iba nag-roll ups. Uh, so, ayan sila. Tignan natin, tignan natin yung ano. Oh, ito ang pagkain, sopas na may pandesal. Hindi na naman malasahan to. Andun sila.
Kumain ka na.
Andun sila.
Kaya si gusto mo pare, pagbibigyan ka namin.
Kita. Ayan, ayan, ayan. Sige.
Birthday
Pandesal. Uy, pre, thank you, pre. Birthday, birthday mo, pre, ah.
Boteng, happy birthday, extension.
Happy birthday.
Wala, ayoko dito.
Uy, happy birthday.
Extension Ayoko dito.
Oo, oo, oo. Kain muna.
Birthday na happy pa.
Ay, sige, pre, sige, pre.
May naigaganon. Naika, ramdam ko yung dalawang may Bukas na pwede ko eh. I-rehab, rehabilitation. Bubuksan pa
Ito lang, nagro-roll up sila, oh. Ayaw pa awat, oh. Shoutout tayo dyan. Oh.
Huh?
Kain!
Kakain tayo, kakain tayo.
Pakpak talaga. Ang, ang hinayang. Pakpak talaga pang sabaw. Ulam. Mm-hmm. Ano ba yan? Pang sopas. Angel, halika na! Halika kumain!
Sagot soli ako eh. Happy na, birthday pa.
Mm.
Biro mo yun?
Ito na ang sopas. Ito na. Kuha lang tayo ng kutsara, mga kayong bits. Hmm. Tingnan natin dito. Hanapin natin. Oops, oops, oops. Ayun. Malaki. Pero maliit lang. Ayun, may maliit lang. Ayun. Ayan. Tayo, saluhan natin si Tita Nits dito. Saluhan natin si Tita Nits. Matching pandesal tayo, guys. Or sa ngayon. Woo! Oh, abangan nyo to mamaya. Uploaded na to sa YouTube natin. So, Samahan nyo kami kumain.
Sopas, sopas.
Sopas na may pandesal. Sana malasahan ko. Sa totoo lang, may sipon ako.
Nandiyan pa ba yung mga taga-kusina?
Yun. May sahog na ano, Chicken Joy. Galing Jolly Cod. Tapos yung pandesal, pwedeng ganun. Oh. Uy.
Wala pa.
Ito na ang aming hapunan. Pagdating sa bahay, wala na, pahinga na lang, matulog na lang para bukas may lakas.
Mabuti nga warm pa eh, no? Kanina pa naluto to eh.
Hmm.
Leto. Tatay. Teka muna.
Ngayon naka-heater tayo.
Teka muna. Tapos, tapos ba solar?
Nung isang gabi, naka-aircon tayo.
Napakalamig nung isang gabi.
Lamig. Tapos, tapos na ba roll up na?
Ngayon naman, four hundred.
Ah?
four hundred fifty to eh.
Tapos na?
Yun na lang.
Sakto lang four fifty.
Hindi, mayroon pa doon eh. Nakita namin.
Hmm.
Isa. Walo ba yan? Bilang na yan dyan? Kulang, no?
Walo. Pito.
Sure ka, walo?
Yun yung one, two, three, sampu eh.
Apat. Apat.
Di ba kaya?
Ito.
Uh, one, two, three, sampu.
Oh, yung tatlo.
Ito, sampo.
Tapos sa kabila rin, one, two, three, sampu.
Ganun rin. Sampo.
Sampo to, di ba?
Oo.
Hmm.
Ganun rin. Wala yun.
Francis, ako na eh.
Sige lang, kuya. Kumain kasi ako ng kanin sa bahay kanina.
Hmm, kaya pala.
Nag, nag-ulam ako ng pinakbet at saka munggo.
Hmm, mabigat na.
Yeah, kaya medyo, ano,
So, ayan pa rin. May big screen pa rin tayo. <laughs> Nakikita ang big screen. They are celebrating thirty years. Latournelle Conservation. Ah, symposium. Celebrating thirty years.
Lumalasahan, matabang.
Hmm, matabang nga panla.
sobrang tabang ba, kuya?
Taba.
Makuha na aso.
Uh-huh.
Ito ang tamang-tama dito sa malamig na panahon. May sabaw.
Tapos next time, pospas naman. Next time, bilo-bilo.
Hmm. Yun ang tamang-tama.
Siyempre, pang maramihan yun, kuya, di ba?
Hmm.
Mga bilo-bilo.
Tamang-tama.
Kuha ko ng sabaw.
Talagang hindi ko talaga ito malalasahan ah. Hmm.
Ito, Rosef, meron pa tayong ganun.
Wala naman ah.
Ay, hindi. Magpupunas ng baso.
Hmm.
Punas?
Yan.
Punasan yan?
Pwede oo, pwede rin hindi. Bagong hugas naman. Silip-silipin na lang. May mga obvious. Ba't ito ganito? Hindi ko talaga malasahan. No? Diyan ka lang. Diyan ka muna kay Kuya Will. Habang tignan natin kung meron pa.
Ala, ala. Ala.
Masarap to may puto eh. Katerno ito puto.
Ayan. Rebansa. Pangalawa. Sa may sabaw. Masarap yan. Kain tayo, kain. So, ayan. Tapos, mga busog na sila. Mga busog na sila. Oo, ayan. So, wala nang intro. Wala na rin outro kanina. At ngayon, wala rin na outro.